Quick update tayo guys sa mga dinisplay or sa mga pinamili ni Kuya AJ at ni Mami Iya na pinandisplay namin kanina. Oras pala ngayon is nasa 10:15 na po ng gabi. Naka-close na si Kuya AJ. Update ko lang kayo guys sa mga pinamili namin or dinisplay namin na pinamili. So ito na lang po ang naiwan. Isang bundle. Isang bundle ng sitsirya, isang plastic, at saka tatlong karton dyan, dalawa dito, pero may nakuha ng isa at saka isa dito. At saka may nakuha na din doong isa. So 1, 2, 3, 4, 5. Limang karton na lang. Actually, ang i-display namin, pero yung isang dyan, yung pang-anim is long neck yan na Tanduay. So hindi problema yan dahil mabilis lang yan ma-display. Ayan. So ito, nabuksan na rin, pero may kinuha lang kami dyan, mga sabon yan. At saka yan siya, mga dilata. Yan, dilata, nakuha na rin yan. Ito is mga napkin at saka mga iba't ibang mga non-food. Dito tayo sa loob. Yung mga plastic dito is yan na lang naiwan at saka yan. So dalawa. At saka ito, basura ito. At saka dito, yung mga nakahilira dito, mga plastic kanina is ubos na rin. Ubos na rin. So, <laughs> grabe ang kumbate at bakbakan guys. So, ito na lang yung naiwan dito sa loob. Mga shampoo yan siya. Inumpisahan ko kanina pero sadyang hindi ko tinapos dahil pagod na si Kuya AJ guys. At saka si Mami Iya pumasok na sa loob para magpahinga. And ako lang ang naiwan na mag-close. Pero habang pa-close ako is medyo marami-rami pa rin yung mga namili. Kaya puno ang ating sales list. Ang ating listahan is puno po. Hindi ko na ipakita sa inyo ang total guys. Basta puno siya. So meaning lumagpas tayo sa quota. Lumagpas tayo sa quota today. And yung ating mga display is napakagandang tingnan dahil puno po. <laughs> Puno. Kaso lang walang surf. Surf na powder. So yan, sa pangalawang linya or pangalawang hanger is puno din. Kaya lang wala siyang Kopiko na twin black at saka twin na brown, wala. Dahil po wala pong stock si Kopiko. Ayan. So dito meron tayong mga twin na mga Nescafe. Ayan. At saka ang ating mga birch tree at saka dito is mga swak. Ayan guys. So unti-unti na natatapos ang pagdi-display namin and unti-unti na rin nagkabuhay ang tindahan ni Kuya AJ. Yung mga dilata dyan di pa tapos. Inumpisahan ko kanina pero naputol din. At saka dito sa ating mga pouches is Na-arrange ko na rin at saka dinagdag ko dyan yung mga pinamili natin. Ano yan? Pack na po. <laughs> Ayan. So dinagdag na natin yung mga pinamili namin kanina. Sa taas, hindi ko pa naumpisahan. Kalat-kalat pa yan. At saka dito sa mga putol-putol is may mga laman na rin. Nakapagputol-putol na rin si Mami Iya kanina, guys. So puno po. Puno ang ating mga lagayan ng mga putol-putol. Ayan, dito sa sabon, kaya lang si Surf, mingaw pa rin. Ayan guys. <laughs> Okay lang. Ganon talaga. So, babalik na lang tayo sa susunod na araw. Ang ating kanton at saka mga noodles is punuan rin. Puno rin ang ating mga lagayan ng kanton, mga noodles, at saka yun sa taas. Ayan guys. So, ganun lang. Nakakapagod ang buong mag-araw. Nakakapagod na fulfilling. Makahappy. Makahappy guys na natapos na natin almost yung pagdi-display at saka punong-puno yung ating tindahan. Ganun lang naman guys ang fulfillment ng mga sari-sari store owners na kahit nakakapagod ang pamimili, nakakapagod ang pagdi-display, pero happy pa rin tayo dahil at the same time nakakabenta tayo at nakakapamili. Yun lang naman guys ang ano natin. At kikita tayo, of course. Meron tayong kinikita sa araw-araw at saka meron tayong pang-rolling sa ating kapital at meron tayong naiipon konti. Ayan po. So hindi naman pwedeng ipunin natin lahat dahil <laughs> wala na rin tayong i-rolling. So dito tayo guys. Kaso lang hindi siya tawag nito. Maganda yung yan siya, yung bakante dyan sa Colgate is yung Colgate na black dahil may naghahanap. So yan po ang ating mga lagayan ng Colgate, toothpaste at saka mga conditioner. Pangit yung ilaw guys dahil naka-ano yan, naka-solar. Ganun talaga. Mga conditioner, mga keratin. Sa kabilang hanger, sa front is andyan yung ating mga shampoo. Iba't ibang klase ng mga shampoo from Palmolive, Sunsilk, iba't ibang kulay, Dove, iba't ibang kulay, clear, blue at saka pink, at saka yung ating Guard shampoo, at saka yung ating mga Head and Shoulders, iba't ibang kulay from yellow, pink at saka green, and dayon, <laughs> yun sa pinakadulo is si Pantene Violet at saka Pantene Pink. Yan po ang ating mga shampoo section at saka mga Conditioner section, kasama na yung ating mga toothpaste. Ayan po. So, try ko lang pakita sa inyo guys, kahit madilim. Kahit madilim yan. <laughs> At saka ito, bangag pa yan kasi hindi ko pa magilap yung Century na regular variant. So, bangag siya. Actually, meron yan siya kanina na iwan mga lima, pinakyaw. Pinakyaw ng ating customer. At saka dyan, di ko pa nagilap si Nagoya. Si Nagoya at saka sino pa ba yung andyan na bakante. Ayan po. And that's all na lang siguro muna guys for tonight dahil papasok na si Kuya AJ. As usual, yung mga routine na ginagawa ni Kuya AJ bago matulog, <laughs> after mag-close. Ayan po, pasadahan natin yung ating mga gummy. Si Gummy lang malakas na super mabenta sa ating mga kabataan. Pero dalawang klase lang muna yung dinisplay namin. Actually, meron pa dyan guys, pero hindi namin dinidisplay lahat para at least yan muna yung pagtiyagaan <laughs> ng customers natin. So, yan po. And that's all na lang muna for today mga ka-guys. Bye-bye muna for now. God bless us all and thank you.